Hi guys! Punta tayo sa Ulan Ulan Falls. Galing kami dyan. Dyan. So kanina hindi ako nakatek ng video. Ayan. Ayan. So pupunta kami doon. Gusto ko lang lakarin kasi para malaman ko. Maganda kasi yung weather. <laughs> Mainit. Tapos, basta. Pero nakakapagod to guys kasi dati hindi to ganito. Hindi to kalsada. As in, parang daan lang siya. Daan, yung isang tao lang ang maka, ano nito, makadaan. So ngayon, sobrang nice na. So first time ko dito, ngayon lang ako nakapunta na ganito, nakalaki yung kalsada. Yan. So yeah, pumunta. Ay, yung pamangkin ko sobrang excited. Nandun na oh, siya na nangunguna. Para bang may marathon ba? Na siya yung unang doon, nangunguna. So the view na habang naglalakad ka in mountain. Sobrang, yeah. Ah. Kaya, tapos yung kapatid ko, nag-vlog din. Nasa taas. So sinadya talaga namin, lakarin lang to. Tapos yung kapatid ko, niyaya ko to. Ayaw niya maglakad-lakad. Para mabawasan ang imong taba. Yan. Buhay ka na lang muna. Ada.
Malayo pa to.
Kunin mo ang motor.
Hmm. Tubig na! Ay, wala eh.
Sige na.
O, sige.
Saan yung susi? Pagod ka lang, no?
Dili worth it.
Bakit? Nandun pa kay Alin ang susi eh. Binigay ko kay Alin.
Wala, babili na.
Yun. Three minutes pa lang kaming naglakad. Wala na sila. <laughs> Si Mar, yung kapatid, ay kapatid yung pamangkin ko guys. So yun no, nauuna. So hindi na makikita dito. Yung kung saan na ba siya yun. Yung bata na maliit. Yan. So di ba? Ang ganda. Well, pwede naman kami sumakay. Yan yung, yan yung dadaanan.
Yun. Paano ka hindi hingalin? Sige kang kain.
Energy ba? Akong init na naman.
Maganda talaga dito sa umaga, no? Yun. Hindi daw kaya ng aking pamangkin. So, my sister.
Tulong!
<laughs> My pamangkin. Dun, dun. <laughs> Si Martin at saka si Lisa talagang tinudo na. May nyug dyan. O, di ba?
Habulin muna tayo.
So guys, dyan kami galing. Di ba? Sobrang tirik. So, gusto ko lang sabihin na ito yung ito yung lugar namin. So, mula nung ginawa yung ito ba? Kalsada. Ngayon lang uli ako nakapunta. Parang kung bibilangan, two times lang ako pumunta. Tapos, in fairness naman dito, meron silang mga tanglad. Uy, lubat ka na. Meron silang tanglad.
Yan. Kapagod pala dito, guys.
Meron ditong stop, mini stop. Meron silang tree. In fairness naman, tinaniman na nila ng tree dito. Yun guys, oh, sobrang ganda dito sa place na ito. Kaya lang, nakakapagod maglakad day, pero dahil sa vlog, <laughs> ginagawa ni Inday ko yan. Yeah, so pretty. Na-enjoy ko yung paligid. At naalala ko dati bago makarating sa talon ay ano muna, uh, maghirap ka muna. Ngayon kasi sobrang easy lang, naka-kotse, naka-motor, yun na yun. Kaya see you there guys. Yeah. May mga gabi, may ano. So sa paligid, tinataniman nila.
ng something plant. Mga herbs yata yan. Damo yung iba, pero naka-umbrella ay kapatid ko. So mostly talaga, lahat ng tao, pag pumunta dito ay nakamotor or kotse, mga ganyan. So ako lang to. <laughs> Ako lang to. Ako lang to guys. Na gusto kong lakarin kasi dati talaga, malayo talaga siya. Pero gusto kong, uy, natuwad na kayo do. Gusto kong ma-experience uli yung moment na yon na naglalakad yung tao bago ka makarating sa talon. I mean, yung falls ba? Falls ba? So, hindi naman yan lihim sa lahat. Uh, ano yan? Ulan-ulan falls. So, parang ano nga eh, sa, parang, parang worth it yung ano mo, yung lakad mo. Kasi yung tubig, pagdating doon, parang ang ganda yung tawag nito, malamig, something like that. Tapos, kaya lang, mag-suffer ka talaga maglakad do. Yung bukid, yan. So yeah, tignan nyo naman yung nilalakaran ko. Ano to eh, ano, may tawag dito eh. Kasi di ba nakakatakot minsan kung ikaw lang mag-isa. So kailangan mo talagang may kasama dito. Saka ito guys, hihingalin ako nito kasi paahon. So alam ko medyo, medyo lang malapit kasi yung tubig na pinicture ni Ma'am Jessica Soho sa, ano ba yun? Show niya. Ito yun guys, yung sinasabi nilang matamis na tubig. Pero, I don't know kung totoong matamis talaga, pero hindi naman ako nakatikim dito. Yan. Yung tubig na yan. Galing kasi yan sa bukid, sa puno. Yan, wait lang. Pakita ko sa inyo. Yan. Tapos nanggagaling siya doon. Yan. So, hindi tayo magtagal kasi naiiwan na ako ng kapatid ko ba. Ang bilis kasi nila maglakad. Tapos ako, hindi. Yun. Ang kapatid ko na yan. Nantay niya ako. Kasi paahon. Sobrang paahon. So, exercise to sa akin na wala sa oras. Uy, meron tawa-tawa oh. Dami. O M G. So, tirik-tirik. Paahon guys. Hindi ko kaya. I think I need a rest. <laughs> Oh. Guys, dyan tayo galing sa baba na yan. Yan, ito yung forest ng Biliran. Bukid ng Biliran, bukid ng Biliran. Yan. So, hindi na tayo magtagal mag-rest kasi ang importante, na-release natin yung ating energy kahit few second. So, dahil challenge ko yung sarili ko na ipasyal ko kayo dito sa forest ng Biliran. Ito na guys! Oh my God! Hinihingal si Inday! Yan.
So, gawin ko na to ngayon kasi nandito na ako. Matagal uli ako. Oh, lamig ng hangin. Matagal uli ako makabalik dito. So, hindi na, hindi yun. Wala. Wait lang. Natuwad na ba? So guys, dyan tayo galing. So pakita ko sa inyo yung, yung ano ba, bundok. Dito tayo sa baba. Diyan. Dito ko sana ako nakaupo. Tapos tingnan nyo guys. Sobrang taas, tapos puro bato. Mag-rest lang ako kasi sobrang pagod na. Kakapagod umakyat. So guys, nakikita na yung parang feeling mo malapit tingnan, pero ang layo na yan. Almost. Hindi ko tinime kung in, ilang oras, ilang minutes na tayo naglakad. Pero yeah. Continuous guys, continuous. Para, ano, yeah. Oh, maganda yung mga bukid. So kung, hindi ko naman alam yung history dito, no? Pero, basta ang alam ko, daan lang to. Parang dahil na-discover na may falls. Ganyan. Ang ganda. So yung lakad natin guys, dahan-dahan lang. Hindi pwedeng... Anyway, time check is eleven, one, twelve na yata. twelve tayo check na. twelve fifteen! Diba? Sa tanghaling tapat. Nandito tayo sa ano, sa tabi-tabi po. Makiupo lang ako. Tabi-tabi po. Yan. So dyan tayo guys, galing. Sa taas. So napapansin nyo, ma, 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 didinig na ninyo yung hininga ko. Yung ang layo ng aking trekkings na to. Ayoko na ulitin. Pero dahil sa vlog, ginagawa ko sa'yo. Oh my God. Tingnan niyo yung tsura ko eh. O diba? Kikapoy ko ba? Nang dahil sa vlog. So guys, ito na yung Biliran. Kaya taga rito ako guys. Hindi ako yung mostly dito palagi. Ngayon lang ulit. Parang two times lang ako. Sinabi ko na kanya. Pero talaga, ito pa yung... So maybe malapit na. Not sure. Yeah.
Malapit na tayo guys. Tingnan nyo guys. Oh. Malayo pa? <laughs> Hello po. Malayo pa? I know it. Barangay Sampao. So yung ulan-ulan guys, located ng Barangay Sampao. Right.
Bababa kami ng tita. Baba na kami ni tita.
Kasi para namang marathon, takbo ng takbo.
Oo nga.
Saan siya nangin tulong?
Ito, ganda to. Ito.
Bastos ka. Wala na. Asa man basurahan dito yan? Thank you. <laughs> Tabang. <laughs> Kita siya, naka, dalawa lang naman yung sakay. Nandiyan pa kami sa likuran. So guys, nandiyan yung sister ko. So tirik-tirik to guys. So pag pumunta kayo dito ay kailangan ninyo ng guide or kahit hindi naman. Basta lang, konting ingat. Ingat lang. So picture ko sa inyo yung daanan. Tingnan nyo oh. Yan yung daanan.
Give me time, the conversation changes, and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic.